Ako mag...
Hello guys.
Maganda.
Pre, ako magbigay ng isang kahon sa iyo.
Kumusta po kayo? Magandang hapon po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala.
Libre.
Ito po yung kwan po po guys, oh.
Oh.
Ito, si bro.
Oh.
Bro, tumingin ka naman dyan, yo.
Bro
Kahit dalawang
Yan, oh, yan.
Rodel,
kahon,
Si Bro
Rodel.
libre yun.
Rodel.
Bayaran mo.
At saka si Bro Tony, ito namumungay na mata eh.
Oh. Oy, lasing na, lasing na.
Oh, oh. Nagkatuwaan lang uh, guys kasi ano.
Eh, eh, lasing eh, lasing eh.
Yan.
I'm
Ito si Abay, oh.
Ito si bro.
I'm sorry.
Si Abay, oh.
Oh, si bro natin.
Ayun, si, ayun, ayun, si, ano, si, si Bro Doctor,
Bro Doctor.
Hindi, sorry, sorry.
oh.
Oh.
Oh, yan, yan, yan.
Ah, hindi ko, I'm sensitive.
Yan.
Yes.
Sorry-sorry na daw.
Sorry.
Ito ngayon.
Bro Doctor. Sorry lang kayo.
Ah, uh, mga
<laughs> Sorry na daw.
Pero kung may...
lasinggero, mga karat, mga demonyo.
Oh.
Hindi mo alam.
Siya nga pala guys.
Pero kung may sasakyan kayo.
Mga
No kami.
Maraming salamat po sa inyo yung susuporta sa kumunting channel ko,
mga tungayan.
Mga tungay. Hindi pa na.
Karpinterong Gala.
Oh, kung may, may sasakyan
Wala akong pang ano.
Yan guys, oh.
kayo.
Sisirain na ni boss.
Ano.
Ganun pala ang galing, no?
Yan. Siya nga pala guys, mekaniko pala ito.
Kunting, kunting,
Si ano, baka mapapaib
Si Boss Jeric.
kunting ano lang ba sa kapwa?
mapapaibig yan. Eh, magaling na mekaniko yan.
Sa
Siya,
Nakahinga na ako eh.
kumikita ka.
No.
siya pa ang gumastos, siya pa ang gumastos sa mga pisa, bumili na pisa.
Kumikita to three thousand. Isang buwan, no?
Nakita, hindi makita. Tago, tago.
three thousand.
<laughs> Yan guys, oh.
Hindi, nakahinga na ako eh.
Yan, oh.
Huwag kang matatakot kasi ano ka eh,
Yan.
Ha?
naka-vlog ka eh.
Ha? Hindi ako vlogger ah.
Huwag kang naka-vlog ka,
Naka-YouTube eh.
Hindi,
you know.
Yan guys, oh.
explosive na ako eh.
Kaya naman ng taong yan, magalante.
Oh, ito guys.
Siya, siya na mekaniko, siya pang gumastos ng,
Oh.
Oh, lahat.
ano, pisa,
Inumin.
Wala yun.
inuwil.
Pizza.
Hindi mo kailangan mag-humble, magyabang sa tao.
Nag-sponsor.
Oh.
Tama.
Sponsor niya yun.
Wala yun.
Sponsor, kaya nag-inom mo ngayon eh. <laughs>
Hindi mo kailangan yun.
Ah, ganun.
Hindi mo kailangan
Yan guys.
Nak.
sa tao maging
Nak.
Kaya si
Talaga naman.
mayabang.
Bro Tony, oh.
Oh.
Bert.
Hello po, hello po. Ako, ako po.
Ay, nice to meet you.
Ako po, nakikiinom lang ko dito.
Nakainom.
Oh, yan.
Naginang po ko ngayon ito, pero sayang ang pera.
Ma, yan, mga galante yan, mga galante yan guys,
Oh, eh, nakiinom
Hindi ko lang pera
mga galante.
lang ko dito.
mo. Writings.
Yan, yan, mga ganyan.
Gawin mo ng tama.
Yan.
Oh, pero ganito, ganito lang po kami.
Lalabay ka na sa bayan.
Nak.
Yan guys.
Samahan lang kaming samahang, samahang maganda.
Oh.
Maraming maraming
Yan guys.
Samahang karpinterong gala kami.
salamat.
Ayan.
Hello po.
Thank you po.
Samahang karpinterong gala lang kami.
Yan.
Kampetero lasinggero ako eh.
Oo, oh, lasinggero kami.
<laughs>
Kaya alam mo naman yun. Di ba?
Eh, oh.
You know, you know. Oh, yun na.
Oh.
Hindi, uli ato.
May, may kuwan pa yan eh.
Oh. Oh, ano masasabi mo, bye?
Oh, di ba?
Bye.
Oh.
May middle name eh.
Bye.
May middle name.
Oh.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Carpenter.
Oh.
Ah, hi.
Dugtong!
Oh, good afternoon sa lahat.
Bert.
Bert. Okay lang. Okay.
Mm.
Yan guys.
Tapos, sunod!
Eh, pasensya na kayo, medyo nakainom na kayo. Pero okay lang. Yan, si Bro Tony, eh, babiyahe pa daw mamaya.
Oh. Hello po.
Yan.
Eh, ito nga, ito nga eh. Bibiya pa kami eh.
Yan.
Pero, ang ano sa akin lang, eh, suportahan natin yung Karpinterong Gala.
Oo, oh, channel.
Kasi, kabro namin yan eh. Yun ang kabro namin yan.
Yan. Ah, si Bro, ano?
Oo.
Yan.
Siyempre, Rodel.
Yan.
Yan.
Bro, real.
Yan.
Matigas yan.
Matigas yan.
Um,
Ay na. Matigas ang bukaan yan.
Yan. Matigas yan.
Yan guys, oh. Nakaporma na, oh. Nakalagay na yung ano dyan, lahat niya sa gitna. Nagpadagdag pala ng biga sa gitna guys, oh, yun. Yan. Bukas eh, may side na yan, nalatagan ko na yan guys. O, kaniyan, sa linggo ang buhos niyan guys. Yan oh. Nandiyan yung dalawa guys, oh. Yan oh. Eh, nagiinom, eh, medyo may tama rin. Kanina pang alauna yun mga guys, habang nagtrabaho kami. Tapos kanina eh, nakatagay din kami. Pinatagay kami guys, yan oh. Ano, yung mag-asawa guys, yung tatalo na oh. Ya, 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 yan. Bro, auga! Ayan guys, oh, talo na, talo na. Ya, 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 ya. Yan. Eh, huwag mong pinagtalunan dyan guys kasi medyo malaki-laki na rin gastos dito sa ano lang eh. Yan. Eh, sabi ko sa kanila, hindi basta-basta magpa-slab. Kasi mahal ang materialis. Yan eh, binigyan ko na silang payo eh. Yan, eh, nagpadagdag pa ng mm, ano eh. Yan guys, oh. Sa linggo bukas niyan. Kaya si bro, parang pinapagalitan ng asawa eh, nagiinom daw kasi may grab yan sa kotse. Hindi yata makabiyahe ngayon yan, mga guys. Sige guys, nga buhos na i-update ko sa inyo guys. Pero linggo ang buhos niya guys. Ayan, mga pa-in order na. May kulang pa rin yan guys kasi sabi ko sa kanya, dapat tubular na lang para iukit na lang doon sa gayaan. Oh, bumili pa ng bumili este yung ano pa um, mag o oh, pa daw ng scaffolding. Sabi ko tubular na bilihin mo. Yan, eh, pumayag naman guys. Yan, pinag-usapan nila. Yan guys, oh. Sige, sabi ko na lang pag natap nabuhusan na. Basi bro, ano kang basay? Parang na ano? Ihibay na oh. Amo.
Dito tago ako.
Dalawang bahay niyan, maraming bahay yan ay.
Tago ako.
Ay, ano, ano. Tago daw siya oh, tama. Tama bro. Pag yan nakainom, galante yan, galante yan, mga guys. <laughs> Ano?
Halika, halika. Halika,
<laughs> Yan. Yan, yan, yan. Ay, babalik naman doon, oh. Yan. And, uh, <laughs> kanina pa alauna nag-umpisa niya guys, habang nagtatrabaho kami. Siyempre, pinatagay rin kami. Siyempre, grasya eh. <laughs> Yan guys, oh.